Ang panaginip ay isang natural na pangyayari sa isang tao. Ayon sa mga naitala, ang panaginip ay isang succession ng mga imahe, tunog o damdamin na nararanasan ng ating isip habang tayo ay natutulog. Ang mga laman ng ating mga panaginip ay walang ganap na kapaliwanagan. Kaya naman, ang usaping ito ay pinagdedebatehan at talagang isa sa mga pinakainteresadong topic sa buong mundo na nakasaad sa kasaysayan ng tao. Ang pag-aaral sa mga panaginip ay tinatawag na oneirology. Ang bangungot naman ang tawag sa panaginip kapag ito ay isang masamang uri ng panaginip. Alam niyo ba kung ano ang pinakamadalas na panaginipan ng mga tao? At ano ang mga ibig sabihin ng mga panaginip na ito? Yo, what's up guys? 10 Kaalaman TV is here na naman po ulit. And sa video na ito, ay pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang mga madalas na panaginipan ng mga tao at ano nga ba ang ibig sabihin ng mga panaginip na ito. Pero bago tayo magsimula, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel at naghahanap ka ng ganitong klase ng content kung saan ikaw ay may matututunan at may malalaman ka mga bagong interesadong bagay-bagay sa ilang minuto mong pagtambay sa channel na ito, ay inaanyayahan kitang i-click na ang subscribe button at syempre, click mo na rin yung bell icon at the same time para in case na may bago akong video ay updated ka. At narito ang mga pinakamadalas na panaginipan ng tao at ang kanilang maaaring naging sanhi at ang mga ibig sabihin ng mga ito. Number 10, hinahabol. Sa ganitong panaginip, karaniwang hinahabol ang nananaginip ng tao, hayop, mga kakaiba at nakakatakot na nilalang. Nagsisilbing wake-up call daw ang ganitong panaginip. Maaari raw kasing ikaw ay may isang bagay na hindi mo maamin sa iyong sarili. Ang mga tao o hayop ay siyang nagre-represent ng mga bagay na hindi mo matanggap. At ang mga negatibong enerhiya at masamang nilalang ay sumasalamin sa mga bagay o aral na dapat mo pang matutunan. Number 9, nalulunod. Ang ganitong panaginip ay sumasalamin sa parte ng iyong buhay na iyong iniiwasan o hindi makasanayan. Minsan din daw, ito ay babala na may mangyayaring hindi maganda. Number 8, natrap. Kapag nananaginip na natrap ka sa isang lugar, ito daw ay maaaring ikabit sa iyong kasalukuyang sitwasyon o pangyayari na hindi mo makasanayan o pakiramdam mo ay wala kang magawa kundi ang sundin ang bagay na ito. Wala kang choice kundi gawin at tanggapin. Dapat na matuto kang tumanggap ng mga possibilities at pagbabago. Ipinapayo daw na ito ay i-open up sa isang pinagkakatiwalaang tao. Number 7, iniiwan ng minamahal o tinatawag na diborsyo. Kapag daw ikaw ay nanaginip kung saan iniwan ka daw ng iyong minamahal, mapajowa man o asawa, Ay may insecurities ka raw na nararamdaman o may kinalaman naman sa inyong kasalukuyang estado ng relasyon ng inyong minamahal. Maaaring hindi ka kontento sa iyong partner o sa nangyayari sa inyong relasyon. Minsan daw, dapat na matutunan na huwag iasa ang kaligayahan sa iyong partner, kundi dapat kayo ay magbigayan. Dapat na tanggapin ang ilang mga bagay-bagay o mga factor sa inyong relasyon kung hindi man ito ayon sa inyong ninanais. Number 6. Nasugatan o nasaktan. Kung ganito daw ang iyong panaginip ay dapat bigyang pansin ang parte ng katawan na nasugatan at nasaktan. Ating ulo daw ay kumakatawan sa ating kabuuan. Ang mga kamay ay sumasalamin sa kung paano mo patakbuhin ang inyong buhay. Ang mga paa ay katumbas ng kung ano ang sumusuporta sa iyo. At ipinapayo na tanungin ang sarili kung ikaw ay may napapabayaan na sa inyong buhay o sa iyong buhay. Number 5. Nabubungi o nalalagas ang mga ngipin. Malamang, isa ka na sa nanaginip ng panaginip na ito. At ang ibig sabihin daw nito ay sumisimbolo sa pagkakaroon ng problema sa pagpili ng bagay o desisyon. Pakiramdam natin ay nahihirapan tayo makipagkomunikasyon sa mga taong tungkol sa ating saloobin at hindi makapagsalita sa harap ng maraming tao. Ikaw din daw ay may nagdududa o ikaw din daw ay nagdududa sa kakayahang alagaan ang iyong sarili. Sa mga pamahiin naman, ay ito daw ay isang babala na may papanaw. Number 4. Nakahubad sa harap ng maraming tao. Ang pananaginip na nakahubad sa harap ng publiko, ngunit tila walang nakakapansin. Ang ibig sabihin nito ay ikaw ay may mababang pagtingin sa iyong sarili. Pakiramdam mo, ikaw ay may mahina sa paningin ng ibang tao. Kulang ka ng kumpiyansa sa iyong sarili. Ang ganitong panaginip ay common sa mga reserved na taong may mataas na pamantayan. Mag-practice ng mga bagay na makakatulong na tumaas ang iyong self-confidence. Number 3. Naiwan ng sasakyan gaya ng eroplano at iba pang pangtransportasyon. Kadalasan daw, ito ang mapapanaginipan kapag ang tao ay may importanteng desisyon na gagawin dahil pakiramdam nila ay hindi pa sila handa o talagang hindi pa sila handa gawin ang bagay na iyon o ang desisyon na iyon. Pwede rin daw, ikaw daw ay may nakaligtaang gawin o napalagpas na oportunidad. Number 2. Dinalaw ng patay. Ito daw ay dapat na hindi katakutan gaya sa mga pamahiin. Ipinapakita lamang daw na sa ganitong panaginip o sa ganitong uri ng panaginip ay pinapakita ang konsepto ng pagmamahalan na nagbibigkis sa mga tao, buhay man o namayapa na. Lastly, number 1, ang mga natural na sakuna. Ang pananaginip ng bagyo, tsunami, tornado o lindol ay nagpapahiwatig na may isang maladramang pagbabago sa iyong buhay na maaaring hindi bahagi ng mga bagay na nakasanayan ng gawain.
Ibig sabihin, ito daw ay dapat mong tanggapin ang malalaking pagbabagong maaaring maganap sa iyong buhay. At yan lamang ang video para sa araw na ito. Tandaan, kung nakakahiya o pangit man ang mga panaginip, ay hindi ito dapat nakatakutan, bagkus ay tanggapin at baka ito ay makatulong na palakasin ka sa pagharap sa mga problemang iyong kinakaharap. At dito ko na tinatapos ang video na to, nawa ay may natutunan kayo. At kung mayroon nga ay maaari mo bigyan ng thumbs up ang ating video. At kung wala naman ay maaari mo rin bigyan ng thumbs down ang video na ito. At dito na lamang tatapos ang ating video. Salamat sa iyong panunood at magkita na lang ulit tayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me.